For today's video na isi-share ko po sa inyo ang pinagawang bahay ng kapatid ko para sa magulang namin. So ito guys, isi-share ko po sa inyo at itutour ko po kayo dito sa ginagawa. Hindi pa siya tapos guys, pintuan na lang yung kulang at saka yung bintana.
Ito yung main door guys, ayan po siya yung pintuan, dalawang pintuan. Tapos ito yung unang kwarto. Ang laki niya guys, sobrang laki niya. Ayan. Ang laki ng mga bintana. Tapos guys, tingnan mo, park lens. Yan, mga park lens yung ginamit. Mahal, sobrang mahal guys ng materyales, pero sobrang ganda naman. Tapos, pangalawang bintana. Ay, pangalawang pintuan pala. Tapos nilagyan ng duyan. Ayan guys, may duyan na. Ang kulang nito ay ano na lang, bintana at saka pintuan. Sabi ko na mama, pag hindi pa siya kaya, at kay Michael, sa kapatid ko, sabi ko, ano na lang muna, kawayan. Kasi yun naman din uso dito. Tapos ito bintana guys. Bintana, parang ano siya, sala. Ito yung pangalawang pintuan. Ano na lang talaga, ito na lang ang kulang. Mga pintuan na lang. Ayan. Sobrang lalaki kasi guys, sobrang laki. Ang ganda guys pagkagawa niya. Ayan. Malinis talaga. Grabe, ang ganda. Tapos ito yun, mahal din kasi yung isa ng, parang ano to siya eh. Yan yung sala. Tapos, ay, may tira pang semento. Tapos, guys, ay mapulad. Ano to siya, pagkain ng baka. Yun guys, sala. Laki pa yan. Ayan. Oh. Yun na lang kulang talaga is pintuan na lang tsaka bintana.